Guys, ayan. Ala, ay, <laughs> ayan, sabi, mayroon daw ditong bundok na nagsisimula yung volcan. Mayroon, alam niyo po ba, mayroon ditong bundok. Sabi, umaapoy daw. Halina kayo, dali. Tingnan niyo. Alam mo ba, nandito ako sa ano, kapatid ko. <laughs> Ayan, tingnan niyo. Dali, umaapoy na. Oo, umaapoy nga. Ayan, umaapoy nga. <laughs> Umaapoy. Ayan, may bundok dito, guys. Umaapoy. <laughs> Uy, tingnan nyo, guys, yung bundok dito. Ayan. Yung bundok dito sa Mount Mayon. <laughs> Ayan. Ayan, guys, oh. Oh, bundok. <laughs> Ay. Thank you.